Tatlong coin, pinalunok ko. Sinampal ako. Sinuntok ako dito. Ano pa? Sabi niya, ito, yung mga yan, oh, ano pala yan? Sabi, oh, wag na, wag na. Ngayon dito tayo sa Tanimbala. Huwag din niyong gawin yan. Baka sabihin ninyo, nagbibiro-biro ako. Magtanong na lang kayo sa pulis doon. Marami ang pinakain ko yung magkil-kil-kil-kil, maghingi sa driver. Pag naabutan ko yung coin na, yung kinukuha mo. Kasi alam mo, yung mga kanto, yan yung paborito ng parkingan. Kasi hindi na sila makagastos sa gasolina eh. Tsaka kung makalusot ka doon, mahirap ka nang bumalik. So pag dito yung dismissal time, labasan na yan dyan. Kung hawak niyan minsan yung police traffic. Kung hindi yung tigas-tigas. Yung mga driver doon, sinasaksak pero hinahawakan yung hanggang dito lang. Abot ang sabi ko, kainin mo. Tatlong coin, pinalunok ko. Tapos nakikinig ako, may namatay ba na? Wala man. Kinabukasan, kain ulit yung nahuli ko. Huwag ganon, huwag ganon. Kaya yung Pilipino ipasubo ninyo. Hindi talaga ako papayag. Sa Davao, kung may taga Davao, tanongin mo taga Davao. Pag may taga Davao nag-report sa akin, ganon, may problema ka. May problema ka. Minsan, <laughs> sinampal ako. Bakit ka sinampal? Yung konduktor, bakit patid? Hulihin mo. Ngayon na, hulihin mo. Pagdating sa opisina, putang ina ka kalalaki mo. Ba't mo sinampal itong ba? Eh sir, gusto niya ihatid doon sa hagdanan nila. Eh wala namang hindi kami makamaneuver paharap. Kailangan pa magbabaking ng malayo. Eh, bakit sampalin mo? Eh sir, mabunga nga kasi ang babae niya, sir. Ganun talaga yan. Ilang beses na yan. Magpatid talaga doon sa hagdanan nila. Putang na maliit na bagay. Sampalin mo. Ilang beses ka sinampal? Dalawang beses. Sampalin mo ng 6 na beses. Sige. Huwag ka, pang ina, huwag kang pumalag dyan. Ay, sampalin mo. Bagay na eh, galit na galit yung ali. Sabi ng driver, so, dalawang beses mo lang yung akin, sir. Hoy, gago, may interest yan. Tangina, pag ginalaw mo yung babae ng ganun, oh, pag magsumbong yan sa akin, eh, pulis. Puta yung asawa. <laughs> Sir, bakit? Binugbog ko, sir, ang asawa ko. Saan asawa mo? Sir, sa Camp Katitipan. Pulis? Pulis, sir. Ano? Inspector, sir. Putang ina ito, tinyente ng yawa ito, nagbubugbog ng asawa. Sabi mo sa putang ina, mag-report dito.
Pagdating doon, bakit mo binubugbog asawa mo? Sabi siya, sir, hindi mo lang kilala yan. Sus, gano'n yan. Kala. Iwan mo yung baril mo dyan. Eh di may small room ako doon. Tapos tawagin ko yung asawa ka. Saan ka una? Anong ginawa una mo? Sinuntok ako dito. Putang ina ka ba? Saan pa? Sinipa ako dito eh. Ay, wag na, wag na. Okay lang. Dito, putang ina, sinipa ako ba? Ano pa? Sabi niya, ito, yung mga yan. Oh, ano pala yan? Sabi, oh, wag na, wag na. <laughs> Medyo may tsura eh. Pero sabi ko, wag na, wag na. Pero humahabol ako ng mukha. Natural lang naman dyan. Gawain ninyo yan. Jesus. Padrama pa kayo. Tapos sabi, ako, ang nanay ko, kaya ako istrikto sa Davao, yung bugbog-bugbog ng asawa patay. Putang ina, hindi ko talaga, I do not allow it in my city. Pagkabata, narinig ko na, punta talaga sa akin yan. Yung TV, may local TV patrol eh. Pag nakalagay dyan ng bugbog asawa, anak, tawagin mo. Kasi ako noon, ang nanay ko, Jesus Maria Joseph, kung ano ang mahawakan. Talagang, kaya nung lumaki ako, ganun rin. Pag nakaumpisa ako ng sipa, suntok, sipa, suntok, sir, sir, tama na sir, mamatay yung asawa ko. Akala ko magalit ka sa putang inang pulis na to. Pero sir, bakit? Mahal ko yan, sir, kasi yung ano na. Okay.